Magandang hapon mga ka-J M dyan, mga kapanday dyan. Uh, panibagong araw, panibagong araw at vlog tayo ngayon. Uh, ito po ngayon ang aking ginagawa yan. Oh. Uh, napadiran ko na yan. Uh, talagang inam ang aking hirap dahil uh, napakalalim po ng baon niyan. Dahil yung baba niya doon sa likod ay mababa tapos mataas to, kaya lulubog pa ako ng malalim doon. At ito naman yan, ah, tinitibag naman namin ito mga ka-G M, mga kapanday dyan, oh. Mga kapanday, shoutout muna dyan sa inyo lahat dyan. Shoutout kay Mami Dita Bisala ng Amerika, kay Ate Rose Maranan, uh, kay James Vlog, uh, Bicol Fishing at M B C twenty-three, Solid Harbor, M J Star, at Maydili Live T V Vlog at Boy Palpak, Ate Rose Maranan at Kuya Lando Perez at kay Topsil T V at kay Kapakpak, yan, kay Josh Aguilar. Thank you, thank you dyan sa inyo. At kay Ate H at mga solid na mga viewers ko dyan. At sino pa nga, kay Mayumi at kay Pulanda Vlog. At sino pa nga ba yung napasok sa akin? Nalilimutan ko pa iba pong napasok sa akin. Uh, Flores Lori. Thank you, thank you dyan sa walang sawang suporta mo sa akin. At sa lahat po, basta sa lahat po nanonood sa akin at napunta sa akin live, uh, thank you, thank you. Uh, ito ngayon ang aking ginagawa, tinitibag ko na at hinahakot ko na namin to. Yan. Grabe, talagang galbok pa. At shoutout nga pala kay Minhali at kinuha yung pangal to kay Trisha Mix T V. Yan, Trisha Mix Music na at Nonato Padernal. At salamat ito po mga kapanday ang aking mga tinatrabaho dito. Talagang inam ang hirap pagka-renovate talaga ang ginagawa sa totoong buhay lang yan. O, kami, yung isang division yung dati, ayan, nakita niya, tinuturo ko niya. Division din yan, tinibag din namin yan. At ito, tinibag uli namin ito, yan. Diba, ito ay gagawin charge ng mga born again. Uh, kaya ito'y tinibag na. Uh, kita mo yung itsura, mga naglawit po yun, ha. Taas yan. Napakalit pa pala ng biga nito, yung gumawa nito. Mas matibay pa yung biga na aking ginawa dito ng mga kapanday. At ang kasama ko ito, yung puging-pugi ng aking labor, oh. Kaway-kaway muna dyan, puging-pugi. Ay, yes! Eh, kunyari lang yun, ha. Kunyari lang pugi.
Oo, alam ko naman yan.
<laughs> Ah, ayan, salamat po dyan sa inyong mga walang sawang panonood po. And God bless, God bless po sa inyo dyan. Thank you, thank you. At kay G C Paralejo, thank you, thank you dyan sa inyo diyan. Nalilimutan ko pa yung mga ibang napasok sa akin live. Kay Shinya Gamboa, thank you. Armin Gital Star. Ah, salamat at hanggang dito lamang. Ah, thank you, thank you. And I love you po sa inyong lahat. At sana sumainyo po lagi yung kapayapaan at kagalingan at kaligtasan. Bye-bye.